Huwag kang tumigil hanggang hindi mo nakukuha.
Uy, ang ganda nun ah.
Kasi ibibigay naman sa atin lahat. Di ba clear?
Ibibigay sa'yo lahat?
Ibibigay sa atin lahat ng gusto natin.
Hindi, bakit maraming masipag, maraming matyaga?
Tumigil sila eh. Kasi ang currency ng earth is energy. And the problem with us, we are just a player sa game life.
Right. Yes.
Itong earth, ang tawag dito is life, ang title ng game. And we are the player.
Yes.
Then how can you win the game if you don't even understand kung sino ka?
Yep. Exactly.
Hindi pinag-aralan na may 5 languages of love. Hindi pinag-aralan na ang 4 chemical hormones na nagpapasaya ng tao. May endorphins, oxytocin, dopamine, serotonin. Eh, napaka-importante nito kasi pag naintindihan mo to, tataas ang retention rate mo.
Mm.
Ako, 19 years na ako sa industriya ng networking, pero pag kinausap mo ako tungkol sa networking, akala mo, kajo-join ko lang.
Excited ka pa rin. Oo.
Ibig sabihin, I do understand the formula. I do understand the trigger point ng tao. Kaya kung yun ang iintindihin natin dito sa mundo natin, you will be successful kasi ang formula ng lahat pare-pareho. Kahit anong industriya ka pa. Pinakamaraming oras na ginagawa ang isang bagay, silang pinakamagiging magaling doon. Whether it's positive, whether it's negative.
Exactly.
Kaya maraming tao na, yes, maybe nagsisipag sila, kaya lang may thought form pa, hindi natin nako-compute. Pwedeng nagsisipag ka, pero nasa utak mo, hindi naman to sasali na naman. Katulad na naman to ng ganito.
Exactly.
Thought form yun, hindi na kasi nako-compute yun.
Yep. Right.
Oh, iba pa yung, oo, may nagsasabi kang gusto mong yumaman.
Mm-mm. Yes.
Yung inner voice mo, ano ba sinasabi?
Parang napipilitan lang.
Pwede bang sinasabi niya rin, gusto mo talagang yumaman or ang ina-attract mo, hindi.
Oo. Oo. Oo.
Pangatlo, kung gusto mong yumaman tapos hindi ka marunong magbayad ng utang mo, hindi ka marunong tumupad ng maayos sa mga kausap mo, anong ina-attract mo?
Right.
You're already giving a message sa mundong to, kaya hindi ka nagbabayad kasi walang perang darating sa'yo.
Yes. Yes.
Then babalik na tayo dun sa verse sa Bible, ask and you shall receive.
Receive. Oo.
Then, okay, message na sinabi mo, hindi ako magbabayad kasi walang pera. Okay, yung lahat ng parating na pera, itigil yan. Itigil yung mga blessing na parating sa taong yan kasi ayaw niya. Kung aalalahanin nyo, kung ano man buhay nyo ngayon, hiniling nyo yan way, way back before. Whether it's positive, whether it's negative.